Bilas, lahat ba ng mga bakal na ganito, yung mga dowel niyan, puputulin na ba lahat? Kasi sabi nila, halimbawa kung stainless ang gagawin, ang ilalagay, hindi rin kakailanganin kasi may kwan yun eh. Stainless din yung parang kwan niya, yung parang pinaka-base niya dito na itutoks. Ano, Bilas? Putulin na lahat to. Oh. Para i-4 kilo ko na. <laughs> Dami pa eh. Ayan. Ayan. Lahat yan. Yung mga ganyan. Pati dito yung mas importante na sagutin mo, Bilas, kung alisin ko na to. Kasi kwan din ang kwan dyan eh. Ilalagay. Stainless din. Pandagdag dun sa savings ni Denboy. Kasi gustong bumili ng cellphone ng loko na touchscreen. Oh. Text back, Bilas.